Hello mga kaibigang Oso, it's me again, Penny and Ate Virgie. Andito nga po pala kami ngayon sa aming Yakuba or munisipyo.
Yo.
Dumating na nga kasi mga kaibigang Oso yung kanyang alien card o bagong residence card na nakarenew na siya. Kaya ngayon ay magpapa-update naman kami ng kanyang My Number card dito nga sa munisipyo at isi-share na nga rin namin ito sa inyo. Kung maaalala nyo nga po dati, nakapunta na po kami dito ni ate at pina-extend nga po namin yung kanyang My Number card dahil nga po mai-expired na yung kanyang residence card, eh di mai-expire din po yung My Number card dahil magkasabay po sila ng expiration.
Pag
Pagkarating nga po namin din ay kumuha kagad kami ng number tapos pinag-fill up po kaagad kami na tong form. Mga bandang alas nuwebe po kami dito pumunta ng umaga at dahil wala pa nga pong tao ay di naasikaso nga po kaagad kami at pinapunta kami dito sa pasoko na ito.
mga
Bali dito nga po ay kailangan tandaan ninyo yung inyong four digit number at saka po yung six digit number na combination ng letters at saka number. Huwag nyo pong kakalimutan yon pag kayo ay pupunta dito sa munisipyo. Bali, ito nga pong process na ito ay bali ina-update na nga po yung bagong expiration ng iyong My Number card. Napakabilis lamang po nito, mga ilang minuto lamang at matatapos na rin kagad.
pag
Ka-update nga po sa system ay kami po ay pinaupo muna din sa gilid dahil naman yung card naman po yung i-update nila. Habang nga po nag-iintay ay nilapitan po kami na ring babae at sabi nga po ay pipicturan nga daw po si ate. Kaya nga daw po siya pipicturan dahil papalitan na ng bagong card yung kanyang My Number card at wala na daw po kasing masusulatan dun sa kanyang old My Number card at napuno na nga daw po.
kaya
Ay di nung natapos siyang picturan, kami naman po ay pina-fill up ulit na ring form para nga po dun sa bagong My Number card.
ay mad
Dali lamang naman pong fill upan, tapos eto po pina-fill upan din tong brown envelope kasi kailangan po namin itong ihulog dun sa mailbox. Bali kung meron naman pong susulatan doon sa inyong My Number card, hindi nyo na po ito kailangan gawin. Nagkataon na nga lang po na puno na nga po yung kay ating My Number card na luma, kaya magre-request na sila ng bagong card. Sila na nga rin po ang nagdikit ng picture kanina, tapos po yung sobra ay ibinigay na lamang po kay ate for free.
card.
Bali din nga po ay ibinalik na rin po kay ate yung kanyang alien card at ini-explain nga po na yung kanyang My Number card ay puno na. So magre-request na nga po ng bago at wala po yung bayad dahil po extended pa rin po yung aming My Number card or hindi pa naman siya expired. Kapag nga po ikaw ay nagpa-update ng iyong My Number card at talagang expired na siya, yung hindi ka po nakapag-update, magbabayad ka po sa kanila ng one thousand yen.
Card.
Ay diari na nga po at ibinigay na sa amin yung brown envelope.
Ay
Nandun na po sa loob yung form na merong picture ni ate at ihuhulog na nga lamang po namin ito.
to
Maigi nga po na napaaga kami ng punta at mabilis po kaming natapos din ni ate. Paglabas nga po din namin ni ate ay nakakita nga rin po kami din Lamang sa may unahan ng may red post box ay didinin na nga lamang po namin ihuhulog. Tapos nga po ang pagkakasabi sa amin ay pagkahulog po namin ito, mag-aantay daw po kami ng two to three weeks. May dadating daw po sa amin na letter na magsasabi na pwede na daw pong kunin yung bagong My Number card.
Bali
Bali yung pong letter na yon, dadalhin namin ulit yan dito sa Yakuba or munisipyo para po ipakita sa kanila, and then saka pa lang po namin makukuha yung actual na My Number card.
card.
Hanggang dito na lang po muna. Follow for more. Ingat palagi!